Tagal ko hinintay na mayakap ka. Na mahawakan ko ulit ang mukha mo. Alam mo ba, walang araw na ini... hindi kita inisip. Kayo ni Eva.
Akala ko wala ka na, Felix. Wala na kasi ako nabalitaan kay Amorcita. At pagkatapos nung, nung pagsabog ng sasakyan ng mga pulis, akala ko wala ka na. Ano ba nangyari sa'yo? Paano ka nakaligtas? Bakit ka naman nagtagal?
Dinala ko sa pinakamalapit na ospital pagkatapos ng pagsabog na yun. Nai-revive ako ng mga doktor. Nung inilipat ako ng ospital para sa treatment ng burns, itinakas ako ni Amorcita at dinala sa isang private clinic para ipagamot ang mga sugat ko. At doon na rin magpagaling. Hindi ako nahanap ng mga pulis pero naka-blacklist ako sa lahat ng airport sa Pilipinas. Nang maghilom ang sugat ko, ay nagawa ng paraan ni Amorcita na makapagbarko ako sa Mindanao para pumuslit ng Malaysia. Doon ako nakakuha ng flight para pumunta dito. Malaki ang utang na loob ko kay Amorcita. Siya ang dahilan kung bakit nandito ako ngayon. Siya ang dahilan kung bakit nakaalis ako ng Pilipinas.
Felix, sa mata ng batas, nagkamali ka. Pero kaya ka tinulungan ni Amorcita dahil mabuti kang tao. Kaya karapat dapat kang maging masaya. At makasama kami ni Eva.
Dahil alam niya na mahal na mahal kita.
Bakit yakap niyo ang mami ko? Daddy ko lang pwedeng yumakap sa mami ko! Mm.
Ay, nako, Eva.
Thank you, Felix.
Di ba sinabi ko sa'yo magbabalik ako? Tinutupad ko lang ang pangako ko. Nandito ulit ako para sa'yo. Para sa'yo.
Daddy, ito na po ang pinakamasayang araw ko.
Ako din.
Bakit naman ikaw hindi?
Melissa, alam kong masayang araw na magkasama tayo muli. Pero, pwede ba kita ulit maging asawa? Magsimula ulit tayo ng bagong bukas natin. Gusto mo si Mary?
Oo, Felix.